Naisip mo na din ba kung paanong ang mga introvert na kadalasang nakikita bilang tahimik ay nagkakaroon ng isang hindi natitinag na kumpiyansa at kaakit-akit na aura? May mga dark psychology tricks na ginagamit ang mga introvert upang mapansin, makakuha ng respeto at magpakita ng tahimik na kapangyarihan. Mula sa pagmaster sa sining ng katahimikan hanggang sa banayad na pagkontrol sa social dynamics. Dahil sa mga diskarteng ito, ginagawa ng mga introvert ang kanilang mga likas na katangian bilang kanilang pinakamahusay na kakayahan. Makikita mo sa video na ito kung paano ginagamit ng mga introvert ang mga psychological tools na ito upang mag-iwan ng pangmatagalang impression ng hindi masyadong nagsasalita. Narito ang mga dark psychology tricks sa extreme confident aura ng mga introvert. Number one. Master ng katahimikan. Alam ng mga introvert na ang katahimikan ay isang double-edged sword. Uncomfortable para sa ilan, ngunit makapangyarihan naman para sa iba. Sa halip na katakutan nito, ginagamit nila ito bilang isang kasangkapan. Sa mga pag-uusap, pinahihintulutan nilang magtagal ang mga sandali ng katahimikan na pinipilit ang iba na punan ang mga puwang. Ang banayad na taktika na ito ang nagbabago sa balanse ng kapangyarihan dahil ang unang nagsasalita ay madalas na naghahayag ng higit pa sa kanyang gustong sabihin. Ang katahimikan ay nagdaragdag din ng bigat sa kanilang mga salita kapag pinili nilang magsalita, na nagbibigay ng impresyon ng pagiging matalino at otoridad. Sa isang mundo na pinahahalagahan ang patuloy na ingay, ang mga introvert ay namumukod tangi bilang composed at hindi nangangailangan ng agarang mga reaksyon. Number two. Pagyakap sa kanilang unpredictability. Ang mga introvert ay madalas na sumasalungat sa mga expectations sa pamamagitan man ng pag-aalok ng mga natatanging pananaw, pagpupursue ng mga hindi kinaugaliang landas, o simpleng pagtanggi na sumunod sa mga pamantayan ng lipunan. Ang unpredictability na ito ang nagpapanatili sa paghanga ng iba sa kanila, na ginagawang parehong kaakit-akit at nagbibigay inspirasyon ang mga introvert. Hindi nila nararamdaman ang pangangailangan na ipaliwanag ang kanilang mga choices o humingi ng pagpapatunay na nagpapahusay sa kanilang aura ng pagtitiwala sa sarili. Ang kanilang kakayahang sorpresahin ng iba kasama ng kanilang composed na mga kilos ang naglalagay sa kanila bilang mga misteryoso at maimpluwensyang individual na nagmamartsa sa kompas ng kanilang sariling tambol. Number three. Nangunguna sa grupo ng hindi nagsasalita. Ang presensya ng isang introvert ay may volume bago pa man sila magbitaw ng isang salita. Nagre-rely sila sa mga di-verbal na pahiwatig tulad ng mahinahong mga body language, steady na paghinga, at isang confident na postura upang lumikha ng isang aura ng kontrol.
Ang kanilang kakayahang manatiling hindi nababahala sa mga magulong sitwasyon ay nagdaragdag sa kanilang misteryo na nagiging dahilan sa kanila na maging kalmado sa gitna ng bagyo. Madalas na ginagamit ng mga introvert ang kanilang natural na mga kasanayan sa pagmamasid upang masukat ang enerhiya ng silid at umangkop ng naaayon, nagbi-blend in kapag kinakailangan o namumukod tangi kung ito ang pinakamahalaga. Ang tahimik na assurance na ito ay umaakit sa mga tao, naku-curious tungkol sa kanila at nakakakuha ng pansin nang hindi ito hinahanap. Number four, strategic eye contact. Naiintindihan ng mga introvert ang psychology sa likod ng pakikipag-ugnay sa mata. Ito ay isang paraan upang kumonekta, manakot o mag-utos ng paggalang. Hindi nila ito sinusobrahan, ngunit intentional ang kanilang tingin. Ang pakikipag-eye contact sa mga mahalagang sandali sa isang pag-uusap ay nagpapahiwatig ng kumpiyansa at presensya, habang ang pag-iwas dito sa mga kalkuladong agwat ay nagpapahiwatig ng pagiging matalino. Tinitiyak ng balanseng ito na hindi sila magiging agresibo, ngunit sa halip magmumukha silang attentive at may tiwala sa sarili. Ang mga introvert ay gumagamit ng eye contact upang makipag-usap ng tahimik. Hinahayaan ng kanilang mga tingin na sabihin kung ano ang hindi maaaring sabihin ng mga salita. Ang banayad na kasanayang ito ng di-verbal na komunikasyon ang nagpapalakas sa kanilang tahimik na aura. Number five, pagmamasid at banayad na pagmimirror. Ang mga introvert ay lubos na mapagmasid, madalas na napapansin ang mga detalye na hindi napapansin ng iba. Ginagamit nila ang kasanayang ito upang i-mirror ang body language, tono o enerhiya ng mga taong nakapaligid sa kanila ng banayad. Ang pag-mirror na ito ay lumilikha ng isang hindi sinasabing koneksyon na pinaparamdam sa iba na sila ay naiintindihan at komportable sa kanilang presensya. Ang susi ay nakasalalay sa pagiging banayad nito. Ang mga introvert ay hindi kailanman magmi-mirror ng hayagan, ngunit sapat lamang upang bumuo ng kaugnayan at pagtitiwala. Ang kakayahang umangkop habang nananatiling totoo ang nagpapahusay sa kanilang impluwensya at nagpapalabas ng tahimik na kumpiyansa na nagiiwan ng pangmatagalang impresyon. Number six, precise na pagsasalita. Ang mga introvert ay hindi nangingibabaw sa mga pag-uusap o nakikipag-usap ng kung ano-ano lang. Sa halip, inuuna nila ang makabuluhang komunikasyon. Nagsasalita lamang sila kapag meron silang mahalagang sasabihin na tinitiyak na may bigat ang kanilang mga salita. Dahil sa precision na ito, nakikinig ng mabuti ang iba kapag nagsasalita sila dahil kadalasang insightful at may epekto ang kanilang mga kontribusyon. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa hindi kinakailangang mga kwentuhan, ang mga introvert ay nakikita bilang kumpiyansa at matalino na nakakakuha ng respeto nang hindi ito hinihingi.
Number seven, paglikha ng misteryo at intriga. Ang mga introvert ay natural na pinapanatiling pribado ang kanilang mga personal na buhay at isipin na lumilikha ng hangin ng misteryo. Ang mga tao ay likas na naaakit sa kung ano ang hindi nila lubos na nauunawaan at ginagamit ito ng mga introvert para sa kanilang kalamangan. Sa pamamagitan ng pagsisiwalat lamang ng maliliit at piling piraso ng mga impormasyon tungkol sa kanilang sarili, hinahayaan nila ang iba na mas makurious pa sa kanila. Pinipigilan din ng diskarteng ito ang mga tao na bumuo ng isang kumpletong larawan nila na nagpapahintulot sa mga introvert na mapanatili ang kontrol sa kung paano sila nakikita. Ang misteryong ipinapalabas nila ay nakakaintriga at nagpipilit sa iba na bigyan sila ng pansin, na pinalalakas ang kanilang presensya nang hindi na nila kailangang sabihin pa. Number eight, paggamit sa mga boundaries bilang lakas. Ang pagtatakda ng mga boundaries ay isa sa mga pinaka-empowering tool sa arsenal ng isang introvert. Sila ay unapologetic tungkol sa pagprotekta sa kanilang oras at lakas, nagsasabi ng no sa mga commitments na hindi naaayon sa kanilang mga halaga o layunin. Ang kakayahang ito na unahin ang kanilang sarili ay nagpapakita ng isang malalim na pakiramdam ng pagpapahalaga dito, na binibigyang kahulugan ng iba bilang kumpiyansa. Sa pamamagitan ng pagtatatag ng malinaw na mga hangganan, ang mga introvert ay lumilikha din ng isang balangkas ng paggalang sa kanilang mga relasyon, na tinitiyak na sila ay pinahahalagahan para sa kung sino sila, hindi lamang para sa kung ano ang magagawa nila para sa iba. Number nine, ginagawang kapangyarihan ang vulnerability. Naiintindihan ng mga introvert na ang vulnerability ay hindi isang kahinaan, ngunit isang mapagkukunan ng lakas kapag ginamit ito ng matalino. Sila ay selective sa pagbabahagi ng mga personal na karanasan o emosyon na lumilikha ng isang pakiramdam ng pagiging tunay nang hindi labis na inilalantad ang kanilang mga sarili. Ang strategic vulnerability na ito ang bumubuo ng tiwala at nagpapalalim ng mga koneksyon habang pinapanatili pa rin ang kanilang pakiramdam ng kontrol. Ipinapakita rin nito na komportable sila sa kanilang mga imperfections na nagpapakita naman ng tahimik ngunit hindi matitinag na kumpiyansa na umaakit sa mga tao patungo sa kanila. At number ten, ang kapangyarihan ng paghinto. Ang mga introvert ay mahusay sa paggamit ng mga paghinto o mga pause para sa kanilang kalamangan. Habang ang iba ay maaaring nagmamadaling magsalita o tumugon, ang mga introvert ay sinasadyang maglaan ng ilang sandali upang tipunin ang kanilang mga iniisip. Lumilikha ito ng impresyon ng deliberasyon at karunungan na para bang ang bawat salitang binibigkas nila ay maingat na isinaalang-alang. Pinipilit din ng pag-pause ang iba na mag-lean in na nagpapataas ng epekto ng kanilang mga sinasabi. Sa mga group settings, binibigyang daan ng diskarteng ito ang mga introvert na maingat na kontrolin ang bilis sa mga pag-uusap. Idirekta sila sa mga direksyong naaayon sa kanilang mga intensyon. Ang paghinto ay hindi lamang isang sandali ng katahimikan para sa mga introvert. Ito ay isang pagpapakita ng kontrol at kumpiyansa.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na Introvert Survival Guide, paraan ng mga introvert sa effective na pagpapanggap na mangmang. Shoutout kay Rodelio Bola. Sabi niya, bukod po dyan sa malalalim na dahilan na yan, literal ka rin po na makakaiwas sa mga taong may maling gawain na pwede mong ikapahamak. Sabi naman ni Paul Eliakim Saldoga, ako simula sa pagkabata ko pa lang, likas na rin sa akin yung pagiging tahimik sa gitna ng walang katapusang pag-aalipusta sa akin ng mga tao hanggang ngayon. Kaya wala at never pa sila nakakarinig ng mga masasakit na salita mula sa akin dahil nakasanayan ko na rin yung katahimikan sa mapanghusgang lipunan. At ayon naman kay Junjun Perang, mahirap kasi kapag pinakita mo yung alam mo kasi maraming inggit sa paligid at hihilahin ka pababa. Kaya mas mabuting magpanggap na mangmang at tahimik na lang at gulatin sila. At shoutout din kila Leonard Palermo, Malia Momena Bantas, Marie Delight Worker, Aram V. Adraxe, Gina Lim, C J Robles, Emma Villanueva, Kati, Ryotasu F R at kay Maria de la Cruz. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood sa kamanghamanghang mundo ng mga introvert at sa kanilang natatanging psikolohikal na lakas. Ang sampung dark psychology tricks na ito ang nagpapakita kung paano ginagamit ng mga introvert ang kanilang tahimik na lakas upang magpakita ng hindi natitinag na kumpiyansa at isang magnetic na aura. Kung nagustuhan mo ang mga insights na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-comment ano para sa iyo ang pinakamahusay dito. Huwag din kalimutang mag-subscribe para sa marami pang thought-provoking na contents. At tandaan, ang tunay na lakas ay kadalasang nakasalalay sa pagiging banayad. Hanggang sa susunod, manatiling confident at yakapin ang kapangyarihan ng katahimikan. Alam mo ba ang iba't ibang paraan ng mga introvert sa effective na pagpapanggap na mangmang? Panoorin mo sa video na to.